Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. And sa video ito, pag-usapan naman natin ngayon mga bay, ano, ang update sa Gilas Pilipinas after nilang mag-exit sa FIBA Asia Cup 2025. Yan. So ano nga bang sunod sa Gilas? So narito yung mga schedule nila and pag-usapan din natin ngayon mga bay, no, kung dapat na bang palitan itong si Justin Brownlee mga bay, no, as naturalized player natin para sa paparating na FIBA World Cup Asian Qualifiers, no? Kasi mabibigat yung mga makakalaban natin doon sa group natin. So, eto pala yung sunod na mga paghahandaan ng Gilas mga bay, no, after ng FIBA Asia Cup 2025. So, bali after nila sa FIBA Asia Cup is magkakaroon muna sila ng chance na idepensahan yung SEA Games gold medal nila mga bay, no, sa December yan. Yan. So SEA Games to mga bay, hindi to Asian Games, hindi to yung pinanalo nila kontra sa nung tinalo nila yung China, hindi nakalaban yung Jordan sa finals Asian Games. Eto, SEA Games lang to, yung Indonesia, Thailand, Malaysia, yan yung mga mabibigat na kalaban natin dito. And I think hindi gagamitin ng Gilas Pilipinas yung full lineup na ginamit nila sa FIBA Asia Cup para dito. Siguro dito na siguro sila magkakaroon ng experiment ng bagong lineup nila. Yung mga batang lineup na dapat nilang isali. And sigurado nandito sina QMB, okay, dito sa SEA Games para rin makabuild siya ng chemistry and yung mga younger players ng Gilas na pwedeng magamit sa FIBA World Cup qualifiers, sigurado maglalaro dito sa SEA Games sa December para magkaroon sila ng chemistry sa buong team na which is yun na lang yung pagpipilian na gagamitin para sa FIBA World Cup qualifiers. Tapos after nyan, doon na magsisimula sa July yung laban ng Gilas Pilipinas kontra sa New Zealand para sa home and away format ng FIBA World Cup Asian Qualifiers 2027. Okay, so New Zealand kagad yung mga kalaban natin, home and away yan sa July. And then may Australia and Guam. So aabangan natin yan mga bay, no, kung sino-sino yung mga players na gagamitin ng Gilas Pilipinas para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Kasi mabibigat yung nasa team natin. And speaking of lineup mga bay, ano, marami kasing Nagtatanong and na dinidebatihan ngayon kung dapat na bang palitan si Justin Brownlee bilang naturalized player natin. Okay, para sa future din ng Gilas Pilipinas. Okay, para din makapag-build na daw yung bagong import na kung sakaling mapili, para makapag-build na siya ng chemistry sa bagong lineup din ng Gilas Pilipinas na posibleng isabak para sa SEA Games and sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. So, si JB ngayon mga bay, ano, is 37 years old na. Okay, so bale kung palarin tayong makapasok sa FIBA World Cup 2027, magiging 39 na siya by that time. Pero next year, kung maglalaro siya sa FIBA Asian Qualifiers, 38 pa siya. Okay, pero at the age of 38, sa tingin ko kaya pa naman ni Justin Brownlee kung pagbabasihan natin yung naging performance niya sa FIBA Asia Cup. Okay? I think may ibubuga pa naman si Justin Brownlee. Although hindi ganun ka-impressive talaga yung mga ibang games ni Brownlee, especially sa Iraq and Australia. Sa Iraq siguro maiintindihan natin yung bakit hindi siya ganun ka nag-perform. Pero pagdating sa Australia, hindi talaga siya nag-perform. Hindi natin alam kung baka napagod lang siya, or baka naubos na yung lakas niya doon sa overtime win nila kontra sa Saudi Arabia. Pero yung napansin natin kay Justin Brownlee talaga mga bay, pag mahihina yung team na kalaban, talagang nagpe-perform and nagbubuhat talaga si Justin Brownlee. Pero pag yung mga malalakas na nakalaban, bawa katulad nitong Australia, hindi na natin talaga maramdaman si Justin Brownlee. And makikita natin na yung galawan ni Brownlee, hindi na rin katulad ng dati kasi 37 years old na rin siya. And by the time na sa Asian qualifiers, 38 na siya. So, supposed to be yung mga age limit talaga ng mga naturalized player, pag umabot ng 38, hindi na dapat, usually hindi na yan naglalaro pa sa national team. Okay, yung mga import na ganyan. Pwede na ang exception dito kay Brownlee kasi may bubuga pa naman si Brownlee kahit papano. Ang problema lang dito is kung si Brownlee pa rin yung kukunin ng Gilas para sa Asian qualifiers and kung makapasok man tayo ng World Cup sa 2027, eh yun na nga, magiging 39 years old na si Brownlee. And syempre, magda-downgrade at magda-downgrade na din talaga yung laruan ni Brownlee mga bay. Kahit nga dito sa FIBA Asia Cup, nakita natin yung kaibahan talaga. Nag-downgrade din talaga yung laro ni Brownlee. Ang bilis niyang mapagod. Hindi na siya yung talagang katulad ng dating Brownlee na kayang bumuhat para sa Gilas Pilipinas. Although may times talaga na nabuhat niya yung Gilas dito sa FIBA Asia Cup, pero I think Ang best performance na pagbuhat niya is yung sa Saudi Arabia and siguro sa New Zealand. Okay, doon siya nakapag-contribute ng 30 plus points. Pero against sa Chinese Taipei, nahirapan din siya. Okay, and lalo na doon sa Australia na 10 points lang siya. So, I think kung gustong mag-build ng Gilas Pilipinas talaga for the future, I think eto na yung time siguro na pagpahingayin natin si Justin Brownlee and palitan na. Okay, kasi may SEA Games sa December and pwede nilang isingit doon yung bagong naturalized player na ipapalit nila para kay Brownlee para makapag-build ng chemistry sa bagong Gilas Pilipinas team para sa FIBA Asian World Cup qualifiers next year. Okay? So yan yung dapat na gawin ng Gilas ngayon. Ngayon, sino ba yung dapat na ipalit kung sakasakaling palitan si Justin Brownlee? So currently mga bay, meron tayong dalawang naturalized player under sa FIBA. Okay, actually tatlo yan, kasama si QMB, pero ayun nga, nakategorize na si QMB as a local. So ang dalawang natira na lang dito ay si JB at si Ange Kouame. Okay, pero si Kouame mga bay, may chance pa siyang makapag local para sa Gilas Pilipinas kasi 10-year residency rule. Okay, pwedeng pwede si Ange Kouame, nagkapaglaro na rin siya sa Gilas. So pwede siya makonsider as a local kung ilalakad talaga ng Gilas si Kouame as a local, and which is malaking tulong kung sakasakaling ma-approve as a local si Ange Kouame. Okay? So yan yung sa ngayon na on paper na nasa FIBA na naturalized player natin, si JB at si Kouame. So kung ma-approve as local si Kouame mga bay, ang magiging naturalized player na lang natin on paper is si JB at saka si Jordan Clarkson. Okay, na available. Pero ang balita natin ngayon is ongoing na yung kay Bennie Boatwright. I think tapos na yata. Pwede na yata makapaglaro si Bennie Boatwright, okay, para sa Gilas Pilipinas as a naturalized player. Okay, kasi nilakad na yan dati ng Gilas Pilipinas ng SBP. Yan, para makapaglaro si Bennie Boatwright. So, most likely, ang pinipisil nila ngayon is si Bennie Boatwright kapalit ni Justin Brownlee. Pero para sa akin kasi medyo alanganin si Bennie Boatwright kung siya yung ipapalit sa kay Justin Brownlee kasi kakagaling ni Bennie Boatwright sa isang major injury. So, hindi pa natin siya nakita maglaro after nung major injury niya. Okay? And in fact, ako to be honest, kahit na nung hindi pa siya na-injured, nung sa SMB pa siya naglalaro, hindi ako ganun ka-impress sa laruan niya. Okay? Although malaki siya, may tira sa labas, modern big man, pero hindi talaga ako na-impress dun sa laruan niya nung kahit naglalaro pa siya sa SMB. Kasi Kung tatanungin mo ako kung ano bang kailangan na import para sa Gilas Pilipinas or naturalized player, para sa akin, ang kailangan ng Gilas talaga is yung kayang bumuhat na naturalized player, yung heavy scorer talaga. Okay? Yung mga JC or mga JB na caliber talaga, or kahit si Rondae Hollis Jefferson. And speaking of RHJ, I think hindi ko alam kung kino-consider pa din ba siya, okay, bilang na naturalized player ng Gilas kasi nakapag-naturalized player na siya sa Jordan. So, hindi natin alam kung ma-consider pa siya, pwede pa siya maglaro sa Gilas. So, para sa akin talaga, hindi natin kailangan yung mga naturalized player na katulad ni Bennie Boatwright na malalaki. Okay, kasi kung ma-approve si Kouame as a local, mga bay, no? Or kahit na hindi nga ma-approve si Kouame, goods na yung lineup natin sa bigs. Meron tayong QMB, kay Sotto, Edu, yan. And si Fajardo pwede pa naman kahit papano. So hindi natin talaga kailangan ng naturalized player na malaki para sa Gilas. Ang kailangan talaga natin is yung heavy scorer talaga na naturalized player. Yung kayang bumuhat talaga sa Gilas. Okay, sa mga malalakas na team. And para sa akin, kung papalitan nila si JB, much better na si Clarkson pa rin yung ipalit nila or humanap sila ng iba na kaya talaga nga bumuhat. And I think, hindi ko rin alam kung mag-fit ba si Bennie Boatwright sa sistema ng Gilas, mga bay, no? So, yun yung take ko dito. I think mas maganda kung humanap sila ng iba kasi hindi pa talaga natin alam kung ano nang binaba or dinowngrade or kung ano nang naging laruan niya yon ni Bennie Boatwright after ng major injury niya. So, yun yung downside natin dito kay Bennie Boatwright. So, I think may chance pa naman sila para makakuha para sa SEA Games din, mga bay, no? Pero kung wala talaga, I still go with JB pa rin. Okay? Kung papipiliin ako JB or Bennie Boatwright, I will go for JB. Kung wala talaga makitang pamalit kay JB. So, JB or Bennie, JB tayo. So, yan yung dapat nating abangan, mga bay, no? Kung sino yung posibleng ipalit or kung papalitan ba si Justin Brownlee. Maraming salamat sa panonood.